Oh, andyan na yata yung order ko.
Ma'am, DoorDash.
Thank you.
Ah, isa. Layo naman mo yung ano mo. Wala bang ano dyan? Tips?
Wala akong cash.
Ah, ganun ba yun? Layo oh. 10 miles. Tapos yung bayad sa akin sa DoorDash, $5 lang. Wala ba dyan yung ano lang? Pilipino ka pa naman.
Next time, kuya.
Ah, next time, okay. Wala akong ano mo, trabaho mo.
Ano?
Nurse ka, no?
Paano mo nalaman?
Kasi kuripot ka eh.
5 months later.
Dito naman ako sa bahay ng kuripot na to. Kuripot to eh. Kaya hindi na ako nagdo-DoorDash. Amazon na lang ako. Di naman siya nagtitip.
Yes.
Amazon po. Uy!
Thank you.
Ma'am.
Code na naman.
Oo, umalis na ako pagka DoorDash kasi wala kang tip sa akin.
Ah, okay.
Kung mayroon lang akong choice na hindi hatiran ka, hindi na ako maghahatid sa'yo. Kuripot mo.